Ah, wala pa akong ano, wala pa akong uh, plano for politics. Uh, after sa pa, ito yung dapat ipahinga, yung politika. Dahil tapos na, tapos na ang kampanya, tapos na ang eleksyon, so dapat magpahinga tayo sa politika at bumalik tayo sa dapat nating uh, gawin ng mga trabaho. Dahil hindi nga pwede talaga na mag, nang babangayan lang lagi uh, sa politika. Yung bangayan sa politika, yung atake, yung mudslinging, natural yan sa campaign season. Pero after that, dapat tumitigil yan. Kasi dapat nagtatrabaho lahat.
Ma'am, how critical is the midterm elections now?
Ano daw?
Gaano po ka-critical yung election ngayon? How critical is the election now?
Ah, gaano ka-critical? Um, this is the time or this is the chance for our country to elect new individuals, new faces uh, into the Senate. No? Ito sila hindi galing sa mga dinasiya. Ito sila may kapasidad at uh, abilidad. At kung gusto natin makita yung uh, sinasabi natin na ituloy ang tunay na pagbabago, ito yung mga tao na yon kasi naiintindihan nila ano yung vision ni dating Pangulong Duterte para sa ating uh, bayan. Bigyan nila ng chance yung P D P dahil ilang beses naman tayo nagpaulit-ulit na naglagay ng mga senators uh, dyan na pare-pareho lang every election eh. So bigyan nila ng six years uh, yung P D P majority sa kanila. And then let's see. Anyway, after six years, pwede naman nila tanggalin lahat yan eh kasi six-year term lang naman itong mga senators.
Alright. Thank you, ma'am.
Oh, depende sa inyo.
May questions pa po?
Meron po, V P.
Okay, S M N I, go, Ma'am Jean. Sige, go, Ma'am Jean. Go, Ma'am Jean. Go, Ma'am Jean.
Uh, tanong ng mga tao sa live stream natin, sabi nila, hindi pa daw kayo nadala for endorsing Senator Imee. What's your comment?
Hmm, ang sinasabi ko dyan lagi ay si Senator Imee is not B B M, just like Rodrigo Duterte is not Sara Duterte. Merong mga pareho sila ng apelyido, and I'm sure sa D N A nila merong pareho sa kanila ng mga pag-uugali. Pero pagdating sa trabaho kasi, magkaiba talaga sila. Um, magaling at very particular and meticulous uh, si Senator Imee sa kanyang trabaho, which we do not see uh, kay B B M.
Ma'am, ma'am, you're, ma'am, you're speaking against political